Ang kaso ng pamilyang Lisi ay naging paalala na ang mga psychopath ay maaring nagtatago ng kanilang tunay na pagkatao, na nagiging mahirap para sa iba na makilala ang panganib na kanilang dala. Ang malagim na pangyayari ay naganap sa lalawigan ng Serene, sa Maria Visanti, Italy, na naging pinakakilalang krimen sa maliit na baryo ng Milianes. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video.
Si Cristina Lisi ay isinilang noong September 17, 1975 sa maliit na bayan sa North Italy, Pavia, kung saan siya ang panganay sa kanyang pamilya. Mula sa murang edad, ipinakita niya ang matibay na loob dahil siya ay independent sa buhay at mataas na ambisyosong disposisyon, laging sumusunod sa sariling tugtugin. Mayroon siyang pagka-leader at palaging nagtatangkang magtagumpay sa anumang gawain, maging ito'y sa kanyang paaralan, pagganap sa drama club, o kahit sa mga araw-araw na gawain. Si Cristina ay isang taong laging may malawak na mga kaibigan dahil sa kanyang mahusay na kakayahan sa organisasyon at kakayahan na mamuno. Nang siya ay nagtapos sa mataas na paaralan, tinanggap siya sa isang prestihiyosong unibersidad sa Milan at agad na lumipat mula sa tahanan ng kanyang mga magulang upang magsimula ng independent na buhay. Bagamat nanatili siyang malapit sa kanyang pamilya, laging nasa constant na komunikasyon, at alam ng kanyang mga magulang na palagi silang umasa sa kanilang panganay. Sa edad na 19 years old, habang patuloy na nag-aaral sa unibersidad, nakuha ni Cristina ang trabaho sa isang sangay ng kilalang kumpanyang seguro sa Italia na matatagpuan sa Visconti. Agad siyang nakakuha ng respeto mula sa kanyang mga leader at mga kasamahan, at mabilis na umangat ang kanyang karera patungo sa tagumpay. Pagkatapos ng kanyang pag-aaral, maraming oportunidad ang naghihintay sa kanya. Ngunit sa halip na lumipat sa isang malaking lungsod, nagsimula siyang manirahan malapit sa kanyang pamilya sa countryside. Sa panahon na iyon, nakatanggap na siya ng promotion sa trabaho at naging isang tagapamahala na naging pangunahing espesyalista sa larangan ng civil insurance. Subalit, kahit na nagiging isang matagumpay na babae si Cristina sa kanyang propesyonal na buhay, hindi gaanong madali ang kanyang personal na buhay. Marami siyang manliligaw at ngunit ang karamihan sa mga lalaki na kanyang nakakasalamuha ay tila walang kahinatnan, hindi mapagkakatiwalaan, at hindi angkop para sa seryosong relasyon o pamilya. Nananatili siyang naniniwala na darating ang tamang pag-ibig at makakamtan ang kaligayahan. Samantala, si Carlo Lisi ay ipinanganak noong summer ng 1982 sa komuna ng Italy Casarano bilang panganay sa kanilang pamilya. Ang patriarka ng pamilya ay may tradisyonal na pananaw, mahigpit, at kahit mabagsik sa kanilang mga anak, ang nakababatang kapatid ni Carlo ay agad na naging alaga at iniingatan palagi. Habang si Carlo ay panganay sa magkakapatid ay laging sumusunod sa utos ng kanyang mga magulang na magtagumpay sa akademiko, at mataas dapat ang makuhang marka ng kanilang panganay.
Mula sa pagkabata, nagsikap si Carlo na matugunan ang mga inaasahan ng kanyang mga magulang. Palaging sumusunod sa mga itinuturo sa kanya. Siya ay nagtagumpay sa akademiko, sumali sa volleyball, isang sport na pinili ng kanyang ama para sa kanya. Kahit na mas gusto ni Carlo ang sport na soccer, at hindi kailanman nakipag-argumento sa kanyang ama, na madalas na tahimik lang si Carlo sa kanilang bahay. Umiikot ang lahat sa kanyang ama, ayon sa kanyang mga patakaran, at madaling maasar o mapagalitan si Carlo. Ang kanilang ama ay naging nakakatakot kapag galit, kaya naman sinikap ni Carlo na hindi kailanman sumalungat sa kanya. Palaging tinitignan ni Carlo ng may inggit ang mas masuyong pagtrato ng kanyang ama at ina sa kanyang mas batang kapatid. Bilang isang teenager, naging nerbiyoso at nahihiya si Carlo. Nangangarap na gawin ang kanyang sariling bagay, ngunit natatakot sa galit ng kanyang ama. Ang kanyang takot, labanang panloob, at kawalan ng tiwala sa sarili ay nakakaapekto sa kanyang pakikipag-ugnayan sa mga kapwa mag-aaral. Si Carlo ay halos walang mga kaibigan sa paaralan kung saan siya itinuturing na isang di makakulay na nerd at madalas na binubuli. Hindi siya makapagtanggol sa kanyang sarili sapagkat nilunod ng kanyang ama ang kanyang kakayahan at pinipigilan ang anumang pagnanais na ipakita ang kanyang sarili. Sa paglipas ng panahon, natutunan ni Carlo na mag-adjust at maging pareho sa iba. In-avoid niya ang conflict, sinubukan na maging bahagi ng masa, at nagpakitang mabait at magalang kahit sa mga taong kinainisan niya. Mukhang nawalan si Carlo ng kanyang sariling damdamin, o marahil ay hindi niya ito kailanman naranasan. Ang kanyang mga emosyonal na reaksyon ay palaging mababaw dahil hindi niya totoong nararamdaman ang mga ito. Isang katangian ni Carlo ay ang kanyang kasanayan sa pag-iwas sa mga nakakabagabag na tanong. Hindi siya isang patholohikal na sinungaling, ngunit alam niyang paikutin at iwasan ang mga ito ng may isang walang kaemot-emot ng mukha, kaya't tila siyang nagsasalita ng totoo. Ang mga taong nakakakilala kay Carlo ng personal ay naalala ang kanyang nabawasang kakayahan para sa empatya. Maaring siyang ilarawan bilang malupit at walang pakialam sa mga problema at kalungkutan ng iba, kabilang na ang mga malalapit sa kanya. Nang magtapos sa high school, si Carlo ay nag-enroll sa isang kilalang unibersidad na may kursong economics, isang napili ng kanyang ama kahit na wala siyang interes sa economics o sa trabaho na may kinalaman sa number. Hindi siya tinanong sa kanyang opinyon at hindi niya kayang hamunin ang desisyon ng kanyang ama. Kaya naman nasanay si Carlo na kumilos laban sa kanyang sariling interes para lamang matugunan ang mga inaasahan ng iba.
Maganda ang hitsura ni Carlo at alam niyang gamitin ito. Ang kanyang mga pagsasanay sa sports noong kabataan at ang regular na pag-attend ng gym sa pagtanda ay nagdagdag sa kanyang kagwapuhan. Kasama ang kanyang charm at superficial charisma, maaring ilarawan si Carlo bilang isang tunay na gwapo na may nakakasilaw na ngiti at maayos na pangangatawan. Madalas, hinahangaan ng mga tao ang kanyang hitsura na nagdadala sa sobrang pagmamahal sa sarili. Si Carlo ay madaling makipag-ugnay sa mga babae, ngunit hindi kayang magtagal sa seryosong relasyon. Una, tinatanggihan niyang magkaroon ng responsibilidad. Pangalawa, wala siyang interes sa pangmatagalan na plano. At pangatlo, napagtanto agad ng kanyang partner na siya ay emosyonal na mababaw at walang tunay na pag-attach, kaya't madalas ay sila pa ang nagtatapos sa relasyon. Kahit nagtapos na si Carlo sa unibersidad, nanatili ang binata sa bahay ng kanyang mga magulang nang walang nais na magsimula ng sariling buhay, lalo na ng pamilya. Samantalang nakakamit niya ang isang magandang trabaho sa isang kilalang kumpanya sa larangan ng IT sa Milan. Hindi siya kontento sa kanyang karera, ngunit lubos na tuwang-tuwa ang kanyang mga magulang at tila masigla ang kanyang ama para sa kanyang panganay na anak para sa unang pagkakataon. Kaya naman, si Carlo ay natakot na mabigo sa kanya at mas pinili na iwasan ang mga alitan at kritisismo. Ngunit sa lalong madaling panahon, hindi na sapat ang magandang trabaho at tagumpay sa karera, lalo na't mas pinaigting pa ng kanyang mga magulang ang pressure na mag-asawa at magbigay ng apo sa kanila. Alam ni Carlo ang kanyang maraming maikling affairs at kahinaan sa pangmatagalan na ugnayan, kaya't madalas na nagiging sanhi ito ng mga sigalot sa bahay. Ngunit palagi siyang nagsisikap na iwasan ang anumang komprontasyon, itinatangging may problema, at nangangako na agad siyang magkakaroon ng asawa at magsisimula ng pamilya. Ganito nagsimula ang pag-ibigang Carlo at Christina o mas kilala bilang Lizzie. Gayunpaman, sa kanyang pagtatanghal sa isang musical play sa entablado, napabilib si Carlo sa kanyang matindi at nakakatindig balahibong karisma at kahanga-hangang vocal talent. Bagamat agad siyang nahumaling, kulang sa lakas ng loob na lumapit kay Lizzie. Ngunit isang kapalaran ang nakatadhana ilang linggo ang nakalipas, nang ipakilala sila ng kanilang mga kaibigang magkasama. Sa oras ng kanilang pagkikita, si Carlo ay 23 years old pa lamang, samantalang 30 years old na si Christina. Bagamat malaking agwat sa edad, agad silang naging nagkasundo sa isa't isa. Si Christina, na noon ay mas nakatuon sa kanyang karera, biglang nahanap ang sarili na nagnanais na bumuo ng pamilya at magkaroon ng anak kay Carlo. Si Carlo, na gwapo, may pangarap sa karera, at matalino, ay tinuring ni Christina ang kanyang pag-aatubilin, may dependensya, at ilang pagiging malamig na emosyon bilang mga katangian na maaaring mapabuti. Siya ang nagtaguyod ng inisyatibo sa kanilang relasyon, at si Carlo naman ay sumunod sa kanyang pamumuno.
Sa loob lamang ng ilang buwan sa kanilang relasyon, ipinakilala ni Oma si Carlo sa pamilya ni Christina. Ngunit hindi natuwa ang mga magulang ni Christina sa kanyang naging pagsusuri. Nakita nila si Carlo bilang hindi bagay sa kanilang anak, at itinuturing ng ina ni Christina na parang bata sa katawan ng isang lalaki. Sa kanyang pananaw, kailangan ng anak ang isang mas emosyonal na matatag na partner, na maaaring maging tapat na suporta. Hindi itong batang lalaki. Ngunit hindi sumang-ayon si Christina at nagpasya na sundan ang kanyang puso. Sa kabilang banda, tuwang-tuwa ang mga magulang ni Carlo sa kanyang napiling kasintahan. Nakita si Christina bilang isang matanda, matalino, at nagtagumpay na babae na kayang alagaan ang kanyang sarili at kanilang hindi tiyak at medyo hindi responsable na anak. Sa Quiet Waters, mga isang taon matapos ang kanilang pagkikita, nagdesisyon ang magkasintahan na magsama at aktibong planuhin ang kanilang kasal. Si Carlo ay tahimik at sumusunod sa utos ng kanyang fiancé. Laging nakikinig at maingat na iniwasan ang anumang hidwaan. Si Christina ang nagdedesisyon samantalang tahimik na sinusuportahan ng kanyang napiling kasama ang mga ito. Ang ganitong arrangement ay sakto para sa kanya. Asahan niyang naghihintay ang isang mahaba at masayang buhay para sa kanilang dalawa. Ngunit bago ang kanilang kasal, ipinakita ni Carlo ang kanyang tunay na pagkatao, na halos magdulot ng paghihiwalay sa kanilang dalawa. Sa isang bachelor party na inihanda ng mga kaibigan ni Carlo sa isa sa mga sikat na nightclubs sa Milan, uminom sila, nag-enjoy, at nagkaroon ng masayang oras nang sumama sa kanilang grupo ang ilang mga babae. Isang babae sa kanila ang nagpakita ng malaking interes sa ikakasal at sinubukang tuksuhin si Carlo. Agad na sinuportahan si Carlo ng mga lasing na kaibigan na ito'y magkaroon ng maikling pakikipagtalik sa isang babae bilang perpektong pakikisama sa kanyang buhay bilang binata. Nang hindi gaanong iniisip, pumunta sina Carlo sa isang hotel kasama ang babae kung saan sila'y nagtagumpay ng masalimuot na gabi. Kinabukasan, bigla na lamang inamin ni Carlo ang kanyang pag-ibig sa isang babae na nakasama niya lang ng isang gabi at ipinangakong iiwanan ang kanyang fiancé para sa kanya. Sa araw ding iyon, sinabi ni Carlo ang lahat kay Christina at nagsabing na in love na siya sa ibang babae at hindi na niya nais matuloy pa ang kasal. Tinanggap ni Christina ang balita ng may dignidad, nagbalot ng kanyang mga gamit, at nagpasya na bumalik muna sa bahay ng kanyang mga magulang habang hinahanap ang sariling lugar. Ngunit nang malaman ng ama ni Carlo ang mga kilos ng kanyang anak at ang pag-urong ng kanilang engagement, nagalit ang kanyang ama. Inihayag niyang ayaw niyang makita ang kanyang tagapagmana hanggang hindi ito humihingi ng paumanhin sa magiging asawa at napakumbinsi itong pakasalan si Christina.
Muli, sumunod si Carlo sa kagustuhan ng kanyang ama. Matapos bilhin ang isang malaking buffet ng bulaklak, dumaan siya sa tahanan ng pamilya ni Omas. Tinutulan siya ng mga magulang ni Christina, na ayaw na ayaw na sa kanya bago pa man mangyari ang pagtataksil at pagkasira ng engagement. At ngayon, lalo na nilang hindi siya gustong makita. Ngunit ang pangwakas na desisyon ay kay Christina pa rin. Matapos ang ilang pag-iisip, nagpasya siyang patawarin ang kanyang fiancé at bigyan siya ng isa pang pagkakataon. Sa simula, ang kasal nina Carlo at Christina ay tuluyang nangyari ayon sa plano. Ang pera na ibinigay ng kanilang mga kamag-anak ay ininvest sa pagbili ng sariling tahanan sa Massachusetts. Sa una, tila masaya ang kanilang pagsasama. Pareho silang may mataas na posisyon sa trabaho na may malalaking sahod, nagbibigay sa kanila ng lahat ng kailangan at maging ang mga luho tulad ng paglalakbay at iba pa. Noong taong 2009, ipinanganak ang kanilang unang anak na babae na pinangalanan nilang Julia, at noong taong 2013, isinilang naman ni Christina ang kanilang anak na lalaki na si Gabriel. Sa paningin ng ibang tao, isang masayang pamilya ang kanilang ipinapakita, puno ng pagmamahalan at pangunawa. Ngunit sa likod ng mga ngiti, mayroong itinatagong sikreto si Carlo na hindi alam ni Christina. Sa araw-araw na biyahe ni Carlo papuntang Milan para sa trabaho, madalas siyang masangkot sa mga fling at casual encounters, nakikipagtagpo sa mga babae sa mga kapehan, shopping centers, o kahit sa kalsada. Ang gwapo at maayos na bihis na lalaki na may mamahaling sasakyan ay madalas na nakakatanggap ng tugon mula sa mga babae. Ngunit karaniwan, ang mga pambansang ito ay nauwi lamang sa ilang pagkikita. Samantala, nag-enjoy si Carlo at kontrolado niya ang walang kahulugang relasyon. Sa harap ng kanyang pamilya, si Carlo ay isang halimbawa na mabuting ama at asawa. Ngunit sa Milan, siya ay isang lalaking naghahanap ng kanyang sariling kaligayahan sa ibang mga babae. Ang mga chismis tungkol sa kanyang mga lihim na pag-ikot ay unti-unting umabot kay Christina. Sa bawat pagtanggi ni Carlo, sinasabi itong kasinungalingan at paninira. Noong taong 2013, matapos ang kapanganakan ng kanilang pangalawang anak, seryosong iniisip ni Carlo ang pag-iwan sa kanyang pamilya para sa isa sa kanyang mga kaharutan. Inamin niya ang kanyang intensyon kay Christina. Ngunit ito ay kinontra ni Christina ng mga mabibigat na argumento laban sa kanilang paghihiwalay. Isa sa mga pinakamahalagang argumento ay ang pagbanggit ni Christina kung paano masasaktan ang mga magulang ni Carlo kung ito'y magdesisyon na umalis sa kanilang pamilya. Sa kabila ng kanyang intensyon, napilitang umayon si Carlo sa mga rason ni Christina. Ngunit sa kabila ng pagiging masaya sa panlabas na anyo, patuloy na naglalaro sa isipan ni Carlo ang makaalis mula sa kanyang mga responsibilidad bilang ama at asawa.
Noong taong 2014, isang bagong empleyado na pinangalanan na si Maria ang dumating sa trabaho ni Carlo. Na-inlove agad ang puso ni Carlo sa kagandahan ni Maria. Binigay niya ang lahat ng makakaya niyang makuha ang atensyon ni Maria. Ngunit malinaw ang pahayag ni Maria na hindi niya gusto ang makipag-ugnayan sa may asawang katrabaho na may dalawang anak. Ngunit sa kabila ng pagtutol ni Maria, hindi napigilan ni Carlo ang kanyang pagsusumikap. Itinuturing niya ang kanyang pamilya bilang sagabal sa kanyang personal na kaligayahan. Iniisip niya na wala siyang nararamdamang kaligayahan sa kanyang kasal at sa buhay. Ini-imagine ni Carlo na sa piling ni Maria, makakamit niya ang perpektong relasyon kung hindi lamang siya nakatali sa kanyang pamilya. Sa bawat pag-iisip na ito, lalo pang dumidilim ang mga iniisip ni Carlo. Muling inilabas ni Carlo ang usapin ng diborsyo. Ngunit muling naipagtanggol ni Christina ang kanyang pananaw. Wala siyang maibigay na tamang argumento upang kontrahin ito. Nagsimula siyang maghanap online ng mga abogadong pangdiborsyo. Ngunit napagtanto niyang kailangan niyang isurrender ang kalahati ng kanyang ari-arian kay Christina at magbigay ng suporta sa mga anak. Hindi niya matanggap ang ganoong resulta. Nagsimula siyang mag-research si Carlo kung paano makakawala sa ganitong sitwasyon. Isang taong puno ng misteryo at lihim si Carlo, na walang kaharapang alinlangan habang iniimbestiga ang iba't ibang krimen. Sa kanyang pagsusuri ng mga krimeng naganap sa Visanti, biglang natagpuan ni Carlo ang isang artikulo ukol sa isang armadong pagnanakaw na naganap ilang taon na ang nakakaraan. Ang mga magnanakaw ay may malasakit sa may-ari ng bahay bago tumakas na may dala ang kanilang kinuha, nananatiling hindi nahuhuli hanggang sa araw na iyon. Isang nakakatakot na plano ang bumalot sa isip ni Carlo, ang ulitin ang ganitong pangyayari ng pagnanakaw. Ngunit ang mga inaasam na biktima ngayon ay ang ina at mga anak. Samantala, ang huling araw ng pamilya Lisi ay noong Biyernes, June 13, 2014. Si Carlo ay walang pasok at inilaan niya ito upang magkaroon ng bonding kasama ang kanyang pamilya. Sila ay nagpunta sa isang national park, nag-shopping sa mall, at naglaan ng gabi sa isang sikat na lokal na kapehan. Sinikap ni Carlo na makita ng maraming tao at ang kanyang pamilya, at napansin ng lahat kung gaano sila kasaya. Pagkatapos ng pagbabalik sa kanilang tahanan, inihiga ng mag-asawa ang mga anak sa kanilang mga kwarto sa ikalawang palapag at bumaba sa living room kung saan sila nagtalik. Bahagi ito ng madilim na plano ni Carlo upang maiwasan ang agam-agam. Alam niyang ang pagsusuri ay magpapatunay na may consensual na pagtatalik nila ni Christina. Sino ang mag-aakala na pagkatapos nito, bigla na lang papatay ang isang lalaki sa kanyang asawa at mga anak?
Si Christina ay akala niya ay manonood ng soccer, kasama ang mga kaibigan ni Carlo, at inakala na siya ay nagbihis na para dito. Gayunpaman, si Carlo ay pumunta sa kusina kung saan kinuha niya ang isang malaking kutsilyo at tahimik na lumapit sa kanyang asawa mula sa likod. Tinaga niya ito sa bahagi ng leeg, ngunit si Christina ay hindi man lang nawalan ng malay, kundi nagmadali pa upang makatakas. Sa unang sandali, hindi niya agad naunawaan kung sino ang umatake sa kanya. Ngunit nang lumapit siya at makita ang kanyang nababahalang asawa na may kutsilyo sa kamay, siya ay nagulat. Nagsikap ang biktima na ipagtanggol ang sarili at mailabas ang kutsilyo. Ngunit dahil sa malaking pagkakaiba ng lakas, hindi niya ito napagtagumpayan. Tinuloy ni Carlo ang kanyang pagsaksak hanggang sa mawala ng buhay si Christina. Namatay ito na hindi naiintindihan kung bakit ang kanyang minamahal ay kayang gawin ang gayong karumal-dumal na gawain. Pagkatapos, umakyat si Carlo sa itaas at pinaslang rin niya ang kanyang mga natutulog na 5 taong gulang na anak na babae at 18 buwang gulang na anak na lalaki. Iniulat ng mga eksperto sa huli na malamang ay hindi nagdusa ang mga bata at marahil ay hindi pa nagising. Ang ilang mga kapitbahay na nakarinig ng malakas na sigaw ay hindi tumawag sa pulisya. Iniisip na ang ingay ay mabilis na nawala. Matapos maisagawa ang masamang gawain, si Carlo ay nag-ayos ng isang panggagaya ng pagnanakaw. Bahagyang inilipat at iniligaw ang mga bagay. Inialis ang kanyang fingerprints mula sa armas. Nilinis ang sahig kung saan siya dumadaan sa sariwang dugo. At saka pumunta sa isang bihirang ginagamit na basement shower upang hugasan ang dugo. Gayunpaman, siya ay nagpalit sa parehong underwear na may maliit na bahid ng dugo na hindi niya napansin noong sandaling ginawa ang krimen. Pagkatapos nito, binalot niya ang kanyang sugatang palad, nagbihis, lumabas ng bahay at umalis ng maaliwalas na pumunta sa isang sports bar upang manood ng football at uminom ng beer kasama ang mga kaibigan. Ang kanyang kilos ay natural, at ang mga kaibigan niyang walang kamalay-malay sa ginawang krimen ng kaibigan nila. Sa pagtatapos ng laro, nagpadala si Carlo ng ilang mensahe sa telepono ng kanyang asawa na nag-update sa kanya sa score at nagpapahayag ng kanyang pagmamahal, na idinadagdag na babalik siya sa bahay agad. Bumalik siya ng mga 3:00 ng madaling araw at isinaayos ang isang pagkukunwari na dramatikong pagdiskubre sa krimen. Ngunit nagawa niyang gawin ang ilang malalaking pagkakamali. Una, inirecord niya ang eksena sa kanyang cellphone camera. Pagkatapos ng pagsusuri ng crime scene, ang mga pinto at bintana ay nasa maayos na kalagayan. Nagpapahiwatig na ang nagkasala ay may malayang pag-access sa bahay. Wala mang nawawala na mahalaga o kahit anuman. Kahit na ang pera at ang jewelry box ni Christina ay nasa plain sight. Ang kalat ay tila na-arrange, kung saan ang mga bagay ay inilagay lamang o itinapon kaysa hinanap.
Pinakamahalaga, walang lohikang dahilan para sa mga magnanakaw na saktan ang mga bata na natutulog sa itaas sa kanilang mga kama. Kaya naman, mabilis na inireklasipika ang kaso bilang isang sadyang aksyong nagtatapos sa buhay. Kaagad na naging pangunahing suspect si Carlo nang magbigay siya ng di konsistenteng pahayag at hindi maipaliwanag ang sariwang sugat sa kanyang palad nang siya'y dakpin, at nang ipadala ang kanyang damit para sa analisis. Agad na natagpuan ng mga eksperto ang maliit na dumi ng dugo dito. Ngunit iginiit ni Carlo na maaaring nagmula ang dugo nang subukan niyang buhayin ang kanyang pamilya. Subalit masyadong maliit at nasa likod ng kanyang damit ang mga mantsa, na nagpapahiwatig na maaaring nagmula ito sa galaw ng kanyang kutsilyo. Tungkol sa video na ibinigay ni Carlo sa mga otoridad, kitang-kita na hindi siya lumapit sa bangkay ng kanyang asawa para suriin ang pulso o umakyat sa itaas para sa mga bata. Bagkus ay agad na tumakbo palabas at hindi na bumalik. Gayunpaman, iginiit niya na alam niyang patay na ang kanyang pamilya at sigurado siyang pinatay silang lahat ng isang kutsilyo. Ang pagkatuklas ng isang duming may dugo sa basurahan na ginamit ng salarin upang linisin ang ebidensyang nagsisilbing huling piraso ng masamang ebidensya. Ngunit sino si Carlo Lisi? Matapos siyang maaresto, nawala ang lahat ng kanyang pagsusumikap na itakwil ang lungkot. Siya'y naging tahimik at walang pakialam. At isang beses sa kanyang selda, siya'y simpleng natulog, hindi siya nagdama ng kahit na anong pagkukulang o pagsisisi. Wala siyang awa para sa kanyang mga anak o asawa. Ngunit patuloy siyang tumatanggi sa krimen, kahit na ang lahat ng ebidensya ay laban sa kanya. Ang kasaysayan ng paghahanap sa laptop ng suspect ay nagbigay ng masusing impormasyon sa kung kailan nagsimula si Carlo na planuhing patayin ang kanyang pamilya. Ngayon, walang duda na ito ay isang premeditated na krimen. Ngunit ang motibo ay nananatiling di malinaw. Nang ma-realize ng lalaki na wala nang silbi ang pagtatangkang itanggi, nagsimula siyang umamin at ilarawan kung paano niya tinanggal ang kanyang mga mahal sa buhay. Ngunit ang sagot sa pangunahing tanong ay nagulat sa lahat. Sa pagsasalaysay ng kanyang motibo, sinabi niya na hindi niya maaaring i-divorce si Christina dahil kailangan nilang magbahagi ng maraming ari-arian, kasama na ang bahay, sasakyan, at ang pondo ng pamilya, at hindi siya kontento dito. Dagdag pa, may pasanin din na dalawang anak na mangangailangan ng child support, at ayon kay Carlo, makikialam ito sa kanilang masayang buhay kasama si Maria. Kaya't nagdesisyon siyang gawin ang krimen. Nang sabihin ito ng suspect, ito'y ginawa niyang malamig at walang emosyon. Wala ang pag-aalinlangan na siya'y isang psychopath. Ngunit hindi malinaw kung ang taong ito ay may katinuan.
Ang pagsusuri ng psychiatrist ay nagtukoy na si Carlo ay may kamalayan sa kanyang mga gawain at ganap na nauunawaan kung ano ang kanyang ginagawa. Ngunit hindi niya nararamdaman ang anumang pagsisisi sa oras ng krimen o pagkatapos. Noong January taong 2015, hinatulan si Carlo ng habambuhay na pagkakakulong, at tinanggap niya ang hatol ng hukom ng walang bahid ng emosyon, na pinaalala lamang niya na, "Akala ko nga." Nang sumubok ang lalaki na mag-apela, agad niyang inatras ito, ano paman ay sinabi na ito'y wala ring silbi. Namatay ang ama ni Carlo dahil sa atake sa puso. Hindi matanggap ang katotohanan na itinaguyod niya ang isang tunay na halimaw na walang pakiramdam ng awa at pagsisisi. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.